Pati ba ito sa parehas lang?
Wala ka daw kasing I D, kaya <laughs> wala ka daw.
Ayoko itlog.
Hello. Thank you po.
Meron na po.
Pwede pa kumuha. Okay na, tabi tayo.
Sabi ko sa'yo, di ba, di na ako nagdala ng tubig eh.
Ano, ba't iba kay Angela, oh?
<laughs>
Pareho lang daw yan.
Manok daw <laughs> Angela.
Pareho lang.
Ah, alam mo ba, sa atin, mas mating maganda kasi styro, sa kanila papel lang.
O nga, no? Pag nabasa yan, ano na yan?
Pare, mas madaling masira yung styro eh kaysa sa...
Oh, bakit yan? Pwede naman panggatong. <laughs>
Ah, siguro meron, ano.
Bawal yan. Ang styro bawal yung gatong.
Guys, bago kami nakar- makarating ng arena, pinapak binigyan muna nila kami ng pagkain.
Para di daw kami magutom sa biyahe.
Kakain daw kami sa bus kasi dalawang oras ang biyahe papuntang Bulacan.
Dalawang oras, wala oh.
Malayo ang Bulacan, uy.
Ano, tatlong milyon minuto bago makarating.
Nakapunta na kami sa Bulacan ni Angela at ni Arna.
Opo!
Bakit? Tinan tinanong ko ba? <laughs>
Kasama namin zero. Kaya walang dalawang oras.
Yes, kasama namin yung si Rose.
Kung mag-commute.
Nakakain.
Ang gaganda ng mga kasama ko, guys, oh. Ang gaganda ng mga puwet. <laughs>
Da. Nakatakip na nga eh.
Nakatingin.
Ma! Ma, tara! Wala kaya kunin mo to.
Hindi ko na kaya. Ala, Angela, talo ka pa ng kapatid mo, ah.
May dala ba yung tubigan?
Oo, oh, yan, oh, may dalang tubig ko. Talo ka.
May dala siyang ganto. May dala siyang ganto. Sakay muna tayo sa kotse ko.
Ay, ko chika.
Kasi ay na, ma, walang ganto.
Ano kay mama niya? Wala na, iniwan na tayo ng bus.
Hindi,
Tatambay daw muna.
Wala na tayong ba? Wala na, uwi na rin tayo.
Nanay mo ah.
Nasaan?
Diyan muna tayo.
Ah. Anong masasabi mo sa biyahe natin ngayon?
Ano? Hindi ko alam kasi di pa tayo nakakarating.
Doon tayo sakay.
Pa!